Daig! Daig ko kayo. Marami akong pera. Inggit kayo, ano? Yeah! Iiyak na. Mga wala kayong pera, mga difficult kayo. Hindi. Bagong sahod ang Dyosa. Alam niyo naman, katapos na ngayon. Kaya sumahod na ako. Eto nga at magbabudget na nga ako. thirty thousand ang sahod ko monthly din sa office. Ayan, tapos nakalagay din sa aking resibo na twenty-nine na lamang dahil yung one thousand, yun, may mga kaltas sa S S S, Pag-ibig, mga tax, kaya twenty-nine na lamang. Tapos, mababawasan ang aking twenty-nine thousand ng two thousand dahil may sinalihan akong paluagang dalawa. Alam niyo, tinatamad na nga ako magbayad. Ako ang unang sumahod eh. Ba't gayon, pa ikaw yung nakasahod na, ako'y tamad na tamad na talagang mag, ano, magbayad. Kung paluagan ka naman, ito dyan rin maluag na. Ikaso rin paluagan sa pera. Tapos, pshh, may utang akong five thousand din sa five six sa aming opisina. Eh, pag daw hindi ako nagbayad, ipopost daw ako sa Facebook. Siyempre, di ko nakakahiya. Ipopost ako na hindi ako nagbabayad ng utang. May tubong isang libo. Naku, may araw din kayo sa akin. Tinatamad na nga ako magbayad. Eh, sa, gusto ko nga ang bayaran ay yung tubo muna, yung isang libo. Eh, kailangan daw maibigay na at magpapasko. Baka daw ako makawala. One, two, three, four, five. Tapos isang libo sa tubo. Na, parang wala na yata matitira sa... Tapos three thousand dahil ako may binabayang insurance. Dahil sabi nga ng inay, ako din mag-save ng pera dahil pag ako'y nagkasakit. Ayun. Tapos eh, yung nga, yung nagbabayad din ako sa parang kabaong. Ano, hindi ko alam kung anong hinuhulog akong kabaong. Sabi ko nga sa inay, ako'y ipaggawa na lang ng kawayan, doon na lamang ako ilagay pag ako'y namatay. O doon kaya ako itapon sa dagat. Eh, sabi naman ng kapatid ko eh, anak, papahirapan mo pa kami ng pagtatapon sa dagat. Sabi ko, hindi ibaon mo ako sa lupa. Sabi ko, eh, mas lalo namang iyo, mahirap ibaon. Papahirapan mo pa kami ng pagbabaon sa iyo. Tapos, nakakahiyang sabihin. Alam niyo, ang cellphone ko po, hindi pa talaga bayad. <laughs> Kaya, monthly two thousand ang bayad ko sa cellphone.
Alam niyo, nasira nga ang aking cellphone. Hindi ko pa maipagawa. Napusokan ng tubig. Hindi daw pasok sa warranty yun. Kaya mag... Woo! Woo! Ayan, tapos four thousand bayad sa inuupahan kong bahay din sa Maynila. Eh, nung isang buwan, hindi ako nakabayad dahil wala naman akong show, wala akong racket. Kaya sana naman A B S G M A, bigyan niyo naman ako ng racket. Ari, four thousand dahil pagka daw hindi pa ako nagbayad, ako'y palalayasin na sa bahay. Tapos, ito pala, magandang balita. Nagkabalikan na kami ni John Mark. Yun yun, nag, mm, sabi sa akin, na-realize niya daw na mahal ako. Kanina lang nag-text. Ayun. Tapos nasabi nga na gusto niya ipagawa ang motor. Sabi ko, magkano? four thousand daw. Ilalaban niya daw ng karera. So ako naman, hindi naman sa tanga. Siyempre, hindi naman tayo tanga. Nagmamahalaang tayo. four thousand. Tapos nung hindi pa nagte-text sa akin si John Mark, may ano ako, mga boylet, mga pantanggal kate, mga ganun. Nag-text sa akin si si James at si Paul. Ayan, nakapangako ako na bibigyan ko ng tig isang libo pag sahod ko. Ayan. Tapos ang inay, syempre mga magulang natin yan. Bigyan natin ng isang libo. Tapos, tigpa five hundred sila dito ng tatay. Hindi naman na siguro masama. Tapos mabait pa rin ako. Tapos hindi sila napapawalan. Tapos, ay! Ayun. Dapat pagkakasahod natin, nagbibigay tayo sa simbahan. Yung pag sim, nasimba, maghulog tayo kay tigli limandaan. Tapos, mag-aanak ako sa binyag. No. Ang hirap pa naman din sa Batangas. Kala, nakakaya naman magbigay ng tatatlong libo. Ina, paano kang gagawin? Wala na akong pera. Diyos ko po. Mag-aanak sa binyag. Pasensya na tatatlong libo ang aking maibibigay. Diyos ko po, kada, kadami ng ano. Isinabit sa amin. Nagsabit ng kalahating paa ng baboy. Oo, nagsabit ng kalahating ng paa ng baboy. May mga coke pa, cake. Nakakaya naman magbigay. No, tatatlong libo. Ina, bahala na kung, anong, kung anong dahilan ang masabi ko. Oh my God. Ano na lang ang pa natitira sa akin. <sighs> Ito na lamang ho. Hindi ko alam. Hindi ko alam.
I want you to stay, never go away.
Stay forever.
Hindi ko alam kung ano, kung ano pang pagbabudget ang gagawin ko eh.
All I can do is pray for
one five na lamang ang natitira para sa susunod ulit na buwan.
me again. Why did you have
Paano ko ulit mapapagkasya?
when you said that love would come?
Paano ko mapapagkasya ari sa isang buwan? Hindi ako yung utang na naman.
Me when you said that dream
Magbigti na kaya ako. Magbibigti na lamang ako. Magbibigti na ako. Magbibigti na. Ano, magbibigti na lamang ako.
on, trying to forget all the memories of you and me. But I can't let go of your love that has taught me to hold on. I want you to stay, never go.
Ang sahod ko, wala na.
Stay forever, but now.